Ano? Hindi na tayo magmam... Namin siya. Daan na lang. Bilihan ng mga ano, mga pasalubong. Yan, yung isang yan, kanto na yan. Bilihan niya ng pasalubong. Ano, tatandaan ko na, doon ng Good Shepherd. My goodness. Maman tayo, dito tayo titira. Sa condo. Condo ba to? Yan. Dito na kami sa Good Shepherd.
Ano yan?
Good Shepherd.
Ano yung paggawa ng ube jam?
Oo.
SM daw.
SM. Ayan. Dito na kami. Yan, oo.
Bago yan.
Ube flakes.
Ay, bago yan, oh, yung ube flakes.
Uy, must try. Magkano kaya?
Dati nung bumili kami ube jam, may amag. Kaya ayaw na namin bumili.
Price is exciting.
Hindi, sa ano?
Helpful tips lang po mga ka-vlog. Mag-ingat po sa mga scammer po na nag-aabang dyan sa may gate dyan papuntang Good Shepherd. Ang scam nila, magpapabili sa'yo ng mga products galing doon sa, yun nga, sa bibilhan mo. Papabili sila, saka mo ibibigay sa kanila. Huwag mo po silang susundin kasi yung pinabili nila sa'yo, ibebenta nila yun ng mas mahal. Kaya ingat po kayo.
Eh, naghahanap sila ng ano.
Nakita juga dako.
Mountain Maid.
Oh, ano kailangan mo sa ahas? Tabang!
Hindi lingid sa inyong kaalaman na ang Good Shepherd Convent ay kilala sa kanyang mga produkto tulad ng ube jam, strawberry jam, at mga iba't ibang kakanin. Ang lugar ay nagsisilbing misyonaryo at nagbibigay trabaho sa mga kababaihan. Ito ay itinatag noong 1950 ng mga madre mula sa Order of the Sisters of the Good Shepherd. Ang kanyang mga produkto ay kilala hindi lamang sa Baguio, kundi pati rin sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya pinupuntahan siya dito, doon sa Baguio. Kasi nga, yung mga produkto nila ay ano, masasarap. You must try it. Punta na kayo sa Baguio at bumili kayo ng ube jam at strawberry jam at iba pang mga products na ginagawa nila.
Hindi kami natuloy sa Mines View. Kaya dito na lang kami sa may Shepherd's Gallery. Nagtingin-tingin sa mga tanawin dun sa na makikita nyo rin dun sa Mines View. Tsaka meron na palang bayad doon sa Mines View, 10 pesos. Pero dati wala. Pero ngayon may ano na, may entrance fee na. 10 pesos lang naman. Pero dito sa Shepherd's Gallery, libre lang ito. Same lang din naman yung makikita nyo dito sa Mines View.
Bili ka, ma'am, Malu.
Hanggang dito na lang mga ka-vlog. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and subscribe.
For me.
Ang dumi ng sapatos. Ayusin mo nga yung buhok mo.
I know she's waiting for me. Reels lang.
Ha?
She's waiting for me. Ayan. Sa Baguio.